Yeah, unahin ko sana pera eh kaysa babae. Kaso parang pinana ko ni Cupido. Saan na kaya yun? Pero baka siya talaga. Kaya dadaan ko na sa kanta. Yeah, pakinggan mo to.
Yes, I know I'm real a gangsta, kaso parang iba na nung sa'yo tumama.
Asan na si Cupido, paano niyo napana? Tara maglakbay sa'kin ay sumama.
Yes, I know I'm real a gangsta, kaso parang iba na nung sa'yo tumama.
Asan na si Cupido, paano niya napana? Tara maglakbay sa'kin ay sumama.
Dadalhin kita sa mga gusto mong lugar, aabutin mga pangarap ng ikaw ang kasabay. Pipicturan nila yung Honda habang tayo yung sakay. Mabagal lang yung takbo, hindi tayo lalagpas sa line. Alam ko na matigas, maangas yung gupit, tas kumikinang na kwintas, mamahalin yung damit, tapos lakad pang matigas, lakad pang matigas.
Kaya di na nagtaka kung bakit sa'kin ka nahulog. Nahulog, nahulog. Yeah, I'm a player. Nahulog. Yeah. No, no.
10 bros, what's up? Andito lang ako sa'yo palaging tabi. Kakaibang mga mata tas maangas mong ngiti. Yan ang gusto kong makita pag wala sa tabi. Yeah, tuwing gabi,
tuwing gabi.
I'm a player, pero pagdating sa'yo I'm a player. Lahat ng gusto mo I'm a player. Lahat ng gusto mo I'm a player. Dadalhin kita sa mga gusto mong lugar, aabutin mga pangarap ng ikaw ang kasabay. Pipicturan nila yung Honda habang tayo yung sakay. Mabagal lang yung takbo, hindi tayo lalagpas sa line. Yes, I know I'm real a gangsta, kaso parang iba na nung sa'yo tumama. Asan na si Cupido, paano niya napana? Tara maglakbay sa'kin ay sumama.
Yes, I know I'm real a gangsta, kaso parang iba na nung sa'yo tumama.
Asan na si Cupido, paano niyo napana? Tara maglakbay sa'kin ay sumama.
Yes, I know I'm real a gangsta, kaso parang iba na nung sa'yo tumama.
Asan na si Cupido, paano niya napana? Tara maglakbay sa'kin ay sumama.
Yes, I know I'm real a gangsta, kaso parang iba na na sa'yo tumama. Gusto kong maglakbay ng ikaw kasama habang nakaakbay, salamat kay Bathala. Panis sila sa akin kahit ano pang gawin. Maangas ang suot kahit wala pang salamin. Kapag nagtampo kahit di ka kayang tiisin. Malabong maiwanan ka kahit pa sa dilim.
Yeah, kahit pa sa dilim.